Doon sa lugar kung saan mismo nangyari yung engkwentro noong linggo kung saan nga 44 na miyembro ng PNP Special Action Force ang nasawi. At doon, Mel, nakita namin na talaga namang dihado ang pwesto ng PNP SAF. Sabi nga ng ilang field commander na aming nakausap, sa ganong sitwasyon, tila raw naging sitting duck ang mga pulis. Sa liblib na bukid pa lang na ito sa Sitio Amilil, Barangay Tukanalipao, Mamasapano, mahigit sa 30 miyembro na ng PNP Special Action Force ang napatay. Sa kabuuan, nasa 44 ang patay na tauhan ng SAF. Narating namin ang lugar makaraan ng mahigit isang kilometrong lakaran, kasama ng pagtawid sa isang makipot at tulay na gawa sa kahoy. Nagkalat pa ang mga basyo ng bala sa maisan na pinagpwestuhan daw ng isang grupo ng SAF na kasama sa operasyon. Nasa lugar pa rin ang hindi sumabog na rifle grenade. May mga naiwan ding ilang gamit ng SAF na hindi na mapapakinabangan, gaya ng face mask na ito. May mga gamit na gasa at punit na bahagi ng uniforme. Bakas ng mga sugatang ginamot o nilapatan ng first aid. Kung isa sa larawan ang pinwestuhan ng SAF, para itong isang napakaliit na isla na may taniman ng mais. Dito sa gitna ng maisan na ito, nakapwesto yung mga miyembro ng Special Action Force. Samantalang yung mga miyembro naman daw ng MILF, ayun, doon nakatago sa mga niyugan na yon. Nandun sila, doon nanggagaling yung heavy volume ng putok papunta rito sa kanilang direksyon. Kung tatakas naman sila, nasa likuran ng mga miyembro ng Special Action Force, ilog. Kung tatawid ka ng ilog na yan, pagpapasok sa tubig na yan, mabagal. Ang kailangan mong gawin, tatawid ka ng tulay. Pero yung tulay na yan, napakadelikado. Dahil sa may puno na yon, yun yung puno na yon, meron pa daw isang grupo ng mga miyembro ng MILF ang nakaabang doon. Kaya nangyari, pin down talaga yung mga miyembro ng Special Action Force sa lugar na ito. Tanging ang ilog ang naghihiwalay sa kinalalagyan ng mga pulis at ng MILF. Sa pwesto ng magkabilang panig, walang duda kung sino ang llamado at sino ang dehado. Kaya naman sa mga larawang ito, makikita ang kalunos-lunos na sinapit ng mga pulis. Ang ilan, hindi na makilala dahil napuruhan sa ulo. Ang tulay na aming tinawiran, tadtad din ng tama ng bala. Hindi malinaw kung meron bang nagtangkang tumawid dito nung engkwentro. Base sa kwento ng mga residente, lumaban pa rin ang SAF. At sa bilang nila, mahigit 10 araw ang patay sa mga kalaban ng SAF. Ang mga residente na raw mismo ang tumulong para mailabas sa bukid ang mga katawan ng napatay na SAF.
Kayo kasama kayo sa nag-retrieve up ng mga katawan?
Oo. Kami ang nagkakot.
Kasi kayo ang pinayagan ng MILF o BIFF. Oo.
Kahit tahimik na ang barangay Tukanalipao, makaraan ng ingay ng putukan nitong linggo, may mga residenteng lumilikas pa rin lalo na tuwing gabi. Gaya ng mga lolo at lola na ito na nakikitulog sa gilid ng isang bahay. Nasa 300 residente pangaraw ang evacuee sa barangay.
Dito daw sila tumulog, natulog kagabi.
Kagabi. Kailan sila uwi?
Tuwing gabi, magbalik sila rito.
Kasi takot.
Takot. Kasi minsan may naririnig sila na magbalik naman ng kwan, may magbomba.
Kaya ang lokal na pamahalaan ng Mamasapano na ang nagpapakalma sa kanila.
Siyempre, pag sibilyan ka kasi, pag nakakarinig ka ng mga pursuit operation, may mga kesyo magano daw, mortar shelling pa daw ang AFP. Pinapakiusapan natin sila na lahat ng naririnig nyo is hindi totoo. Yes.
Parang misinformation yata.
Yes, misinformation nga yung nangyari.
Mel, kapag natuloy yung plano, ay bukas ililipad papuntang Maynila yung mahigit 40 miyembro, yung mga labi ng 40 miyembro ng PNP Special Action Force at gagamitan yan ng tatlong C-130 para maihatid sila sa Manila.
Naka-red alert ang puwersa ng militar sa buong Maguindanao dahil sa banta umano ng pag-atake ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Sinasabi ring nagdagdag din daw ng puwersa sa lugar ang BIFF at Moro Islamic Liberation Front o MILF. Kaya naman nakapwesto ang mga tangke ng militar sa mga lansangan papasok ng Mamasapano, ang bayan kung saan namatay ang 44 na miyembro ng PNP Special Action Force nitong linggo. Nagkalat ang checkpoints ng Philippine Army at Police dahil sa impormasyong ipakakalat umano ng BIFF ang mga Improvised Explosive Device o IED. Isa-isang pinabubuksan ang mga trunk ng kotse. Pinabababa rin ang mga sakay ng motor. Nitong mga nakaraang buwan, sunod-sunod daw ang pag-atake ng BIFF laban sa mga sundalo gamit ang roadside bombs.
Kaya may nahanap natin sa checkpoint, sir?
IED and one. IED and mga baril.
Yung mga baril gagaling doon sa loob ng
Galing sa loob. Galing sa encounter.
yung sa encounter. Parang... Ayon sa 6th Infantry Division, nagtatangka ding ibenta umano ng BIFF ang mga malalakas na uri ng baril na nakuha nila mula sa mga napatay na pulis.
Merong mga na-receive kasi kami na information na merong bentahan ng guns kasi hindi lang naman yung MILF yung nakukuha, yung BIFF din. And we have been receiving reports na yung BIFF ay nagbebenta
Una nang sinabi ng BIFF na wala silang balak isauli ang mga baril na nakuha mula sa PNP-SAF. Nagre-reposition naman ang dalawang brigade ng Philippine Army. Nagkalat ang mga tangke sa GenSan Cotabato Highway. Sa kabila ng paghigpit sa seguridad, normal ang takbo ng buhay sa mga bayan ng Mamasapano at Datu Piang na kilalang ginagalawan ng grupong BIFF. Bukas sa mga palengke at paaralan. Tuloy-tuloy ang pagbiyahe ng mga sasakyang lulan ang mga pasahero o mga produktong pang-agrikultura. Gayunpaman, hindi raw maiwasan ng ilang residente na mangamba. Kaya tuloy-tuloy ang pagsisikap ng Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities para mapahupa ang tensyon sa pagitan ng gobyerno at mga MILF na nadamay sa engkwentro sa SAF. Malapit man sa lugar ng MILF ang mga hinahabol na BIFF, kailangan daw manaig ang kapayapaan at mapawi ang pangamba't pag-aalinlangan ng MILF commanders. Nananawagan din ang CCCH na bigyan daw muna ng pagkakataon na malaman kung ano ang tunay na nangyari bago kundinahin ang naging papel ng MILF sa madugong engkwentro.
Suspend our judgment on this incident. Tingnan muna natin based on nakikita namin, we have to look on both sides. Dapat magkaroon tayo magkaroon ng response na pwedeng i-agitate ng other parties who are drawing away from the BBL.